Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Relative to that, meron ding mga ugong-ugong na para daw masama lang daw ang loob niyo, pinipersonal niyo, pati daw si Senator Trillanes, nakakapagtaka raw na maingay sila ngayon, lalo pat hindi na Pangulo si Pangulong Duterte. Payback time daw po. Meron po mga umiikot na ganyan pong mga naratibo. Ano pong masasabi niyo doon?
Unang-una, hindi po ako namemersonal. Sa lahat ng mga trabaho, posisyon na hinawakan ko from CHR chairperson to DOJ secretary and as a senator, ginagawa ko lang po yung trabaho ko. So never po akong namemersonal. Siguro yung mga nasasagasaan ng trabaho ko, ng paggawa ko ng mandato ko, ay yun ang mga namemersonal. Now, kasi yung tungkol nga sa mga drug war killings, that is really so dear to me because it's about justice. Justice for the victims of the drug war killings. So since si Mr. Duterte, ang main perpetrator dyan, siya yung pinaka-mastermind dun sa mga drug war killings. So binabatikos ko siya. Nabalik tayo dun nga sa, well, hindi ho tama yung sinasabi na yung LP ay sumasama na sa BBM administration o pumapabor na sa BBM administration. Again, may I state na kami po ay we remain to be an independent opposition, independent of these two warring camps, the Marcoses and the Dutertes. So depende uli sa issue. Kasi ngayon tungkol sa WPS China, sinasabi ko nga kanina, tama yung approach, tama yung polisiya ng current administration. So, amin itong tinatanggap at sinusuportahan. Pero pagdating naman sa charter change, sa usapin ng charter change, kinukontra namin ito. Di ba sinusulong yan ng BBM administration? Kinukontra namin yan kasi sa tingin namin, hindi pa, I mean, hindi kailangan na baguhin, amendahan, i-revise ang Constitution at this point kasi hindi naman ang Constitution ang may kasalanan doon sa mga sinasabing mga problema natin ngayon, lalo na yung tungkol sa korupsyon, lalo na yung tungkol nga doon sa walang consistency sa mga polisiya. Dapat maging consistent tayo para hindi kinakabahan yung mga prospective investors natin. Pagdating naman sa ICC, pareho namin binabatikos yan eh, yung both the Dutertes and the Marcos camp. Kasi yung Duterte, dahil sila nga yung involved dyan, sila nga ang dapat i-make accountable. Kailangan talaga gumulong ang hustisya at yung ICC nga, kailangan yan kasi it's the only hope for the families of the drug war victims. Ngayon, binabatikos din namin ang administration tungkol sa ICC kasi magulo yung posisyon nila, hindi na natin maintindihan Ano ba talaga yung position dyan? Sinasabi noon ni Pangulong Marcos na hindi nila kinikilala yung jurisdiction, hindi sila magko-cooperate kasi wala nga daw jurisdiction and we have a working justice system. And then, ito yung latest development na merong inaaral ng DOJ na magbibigay ng legal brief. Although again, binawi na naman, may clarification na naman from the palace na hindi ibig sabihin ay magre-rejoin na kami sa ICC. Hindi ibig sabihin magko-cooperate na kami sa ICC. Kailangan lang namin ng advice, ng mga options kung sakasakaling mangyari na yung pag-issue ng warrant of arrest. So which is which? Magko-cooperate ba o hindi ang Marcos administration?
Rico John.
Naguguluhan kami dyan.
Rico John.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.